Sa kailan kasi nung nakaraang araw. Itong talaba na to, pinulot ko lang sa gilid ng dagat. Ang dami. Ayan, oh, lalaki. Oh. Nakapag-uwi ako ng mga ilang piraso. Ito, pakukulo ako ng tubig. Yan, ipapakita ko sa inyo kung gaano kalalaki ang laman ng talaba dito. Okay, sige. Ayan, ikarga ko na sa kumukulong tubig. Ayan. Ayan. Lahat na to. Dami. Ang dami. Yan. Ito na. Ito natin buo, ano, bumuka. Ayan. Yan. Okay, hintayin natin kumulo ulit. Mainit. Alright. Yan. Tanggalan ko lang ng tubig. Tanggalan ko lang ng mainit na tubig. Yan. Oh, init. Okay. Usok. Usok. Ayan. Wala nang tubig. Pwede nang suksilin. Alright. Palamigin ng konti at mainit. Ito. Buksan ko itong isa. See? Yan. Ang laki, di ba? <laughs> Punong-puno. Ang laki. Siya. Sarap yan. Ang laki. Doon. Oh. Matin sabaw. Malinamnam. Malinamnam. Ito pa isa.
Ayan o, punong-puno. Ayan ang talaba dito, ganyan. Hindi payat, ang tataba. Talagang masisiyahan ka sa laman. Solid. Solid talaga. Ayan. Oh. See? Oh, yan. Talaba yan. Oh. Talaba. Talaba. <laughs> Ang laki, ang taba. Ito, medyo maliit yung ano. Siya. Lalaki. Oh. Tigas. Buksan ko, ah. Sarap nito. Ang laki, oh. Oh. May naiwan. Kunat. Ano?
Ayan. Laki. Grabe. Ang tataba talaga. <laughs> Giant. Dito lang ako nakakita ng mga ganito katatabang talaba. Grabe. Sulit. Sulit ang laman. Punong-puno. See? Talagang original. Sarap ng sabaw. Talagang parang balot. Maalat-alat. Super. Talaga naman. Sarap talaga ng sabaw. Ibang klase. Hybrid. Siya. Delikado. Siya, punong-puno, oh. Grabe. Talagang matutuwa ka eh pag ganito ang talaba sa mga ano eh, laman ng talaba eh. Sarap, sabaw. Ito, manipis. Tingnan natin kung gaano kalaki rin ang ano niya. Sabaw, oh. Wow. Talagang sulit ang laman.
Yan. So, ito ang laman. Ang dami, lalaki. Hindi ka ba matutuwa niyan? Matindi. So, yan. Grabe. Okay. At lagyan ko lang ng suka yan mamaya. Okay, ilagay ko muna sa freezer. Kasi marami. Hindi ko makayang ubusin yan. <laughs> Okay. Samahan niyo ako. Yan lang ang may ang talaba na <laughs> nakuha ko sa island. Lalaki, super. So, okay. Yan lang muna sa ngayon.